Mas pinalakas na pakikipaglaban sa droga, hiling ng ilang Pangasinense sa bagong talagang hepe ng PNP. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera.
104.7 IFM. Report!
Hiling ng ilang Pangasinense ang mas pagpapaigting pa umano ng hanay ng kapulisan sa pagpuksa ng iligal na droga sa bansa, kasunod ng pagkakatalaga ng bagong hepe ng Philippine National Police. Ani ng ilang Pangasinense, pansin pa rin umano nila ang talamak na kalakalan ng iligal na droga sa ilang bahagi ng bansa, kung kaya't dapat umanong matutukan pa ito para tuluyan na mapuksa at matakot ang mga pasimuno ng iligal na aktibidad.
Pinakamarami na ano nangyayari dito sa kwan, kahit saang lugar, yung droga.
Hindi na rin umano natatakot ang mga tao sa paggawa ng krimen, umaga man o gabi, kaya dapat na paigtingin rin ang pagbabantay sa mga lugar kung saan madalas na may mangyaring krimen o kapahamakan. Tiwala naman umano ang ilan sa bagong itinalagang hepe ng PNP na matututukan nito ang ilan sa mga pangunahing idinadaing ng mga Pilipino pagdating sa kaligtasan at seguridad sa kapaligiran. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.